Ganda nga po ng ano po mga ka-senior citizens, viewers, followers. Ito po, hinawakan ko na naman dito. Yung po nakakatong mga nakasasako rito, inalis ko na. Talagay ko na sana sa ano bukas. Sa hakutan ng basura. Dumating po ang kapatid ko, nakakita po ng inayang kukunin daw bukas. Siya na lang daw magpapamigay. Ito, ang dami nga, sayang nga naman eh. Dami pa mapagpipilian dito. Kaya hindi ko malalagay sa hakutan bukas, yung basura na lang lalagay ko. Ito na, dito nagbabawas ako para di masalansan yung iba. Dito ayos-ayos na. Liwanag dito sa kabila. Dati nagdidilim yan eh. Ngayon ayos na. Hindi na salasalabat. Ay, mga bata kalaban dito, mga sinasampal. Nabasag na nga yung mga asbestos oh, kasasampay. Sa mangga. Ang hawanin ko. Ay nga kotse na, pinamigay ko na rin eh. Sasayang lang oh eh. Dalawang papag na rin na pamigay ko. Nakabinet. Salamat po. Salamat.